So guys, tapos na naman na yung isang araw. Uwi na tayo. Okay, trust ko lang ito sa sasakyan. Tayo na, Pilipina tayo na. Tasan natin. Para maisabay natin. Hello, miss! Sabay na kayo!
Pwede.
Oh, halika na, halika na, halika na. Sakay na, sakay na. Saan kayo bababa?
Diyan lang sa ano, Fiume.
Ah, Piume.
Grazie.
Uh-huh. Pwedeng mag-belt kayo. Matagal na kayo nagtatrabaho dyan.
Medyo matagal na rin.
Ba't di ko kayo nakikita, madam?
Hindi lang naman, ah, part-time lang naman ako dyan. Two times or three times.
Ay, part-time lang kayo. Kaya pala, kaya pala di ko kayo nakikita.
Kayo po? Hindi, hindi ako lagi dito. Part part-time lang.
Oh.
Dito ka ba nagtatrabaho?
Oo. Dito. Anong part-time nyo dyan ng araw?
Miyerkules at saka Sabado at saka Lunes. Minsan Lunes.
Ah, Lunes, Miyerkules.
Oo, at saka Sabado. Paminsan-minsan lang yung Lunes. Pag kailangan.
Ba't di ko kayo nakikita na nung nagpupulman ako nung wala pa akong sasakyan?
Eh, late na akong ano, pumapasok dyan.
Ay, se?
Alas dos ang kinukuha ko. Tapos lalabas ako ng alas sais ng hapon.
Oh, alas dos. Mhm. Ay, sa P O B kayo nakatira?
Hindi, kukuha ng fifty-two. Importante, maibaba lang dito kasi may madalang yung seventy.
Taga saan ka sa ano? Pilipinas?
Pangasinan.
Pangasinan? Ah, pag Pangasinense.
Oo, Pangasinan. Il- Halo, Ilocano, Panggalatot.
Ay, paggalato ko yung putilayag si Red. Bad.
Oo, nam- hindi mo aliwan mismo Panggalatot mo talaok. Wala Ilocano to.
Ay. Sabi nila, Ilocano kuripot. Ba't ba't kuripot kayo?
Andi mo? Andi mo?
Eh, marunong pala kayo magpangkasinense.
Pangasinan Ilocano garod.
Uh,
Aliwan puron Pangasinan, aliwan puron Ilocano. Laok.
ah.
Matraffic ano, miss?
Opo.
Stop.
Sa kababa, dyan?
Diyan na ako bababa.
Ba't dyan ka bababa?
Sa maghihintay ng ano na lang fifty-two.
Di, hatid na kita. Punta rin naman ako.
Hindi na, wag na, nakakahiya.
Di, hatid na kita para ano. Baka mahuli ka pa na, baka wala kang ticket, mahuli ka ng inspector. Hatid na kita para ano, baka uwi ka agad.
Hindi na, baba na lang po ako dito.
Di, malapit lang naman ata dyan lang oh.
Oh, diyan lang sa Portanova na lang garon.
Stop na naman. So dito ka na lang, dito na lang kita karoon ihatid, madam.
Sa ano, diyan na lang.
Ay, dito ka na lang pala bababa. Ba't malapit lang ba tirahan nyo dyan?
Malapit na yan, lakarin ko na lang.
Ah, saan ka dito bababa?
Sa banda doon na lang. Kasi traffic dito. Saan ba kasi punta nyo? Doon na lang ako sa malapit doon, sa may Portanova.
Ah, malapit sa Portanova. Hindi, magdidiretso ako ano. Kasi maggagasolina. Eh, doon din naman ang uwi ko, di sabay na kita. Doon ka na rin ano.
Ay, maraming salamat po.
Oo. Walang, walang ano man.
Saan, miss?
Diyan na lang ako sa susunod na stop.
Ah, so the stop. Doon sa may ano? Sa may bus?
Doon sa may pulang, oo, van na pula.
Ay, yung bus, yung ano pala, van? Oo.
Diyan na lang po oh, sa may ano oh, may parkingan.
Saan? Saan? Dito, dito?
Oo. Okay, maraming salamat. Thank you. Nakauwi ng maaga.
Sige, sige. Walang problema. Uh, sunod ulit.
Maraming salamat.
Pag, pag makita kita.
Opo.
Pag makita ko ulit, sunod kita ulit.
Thank you.
Sige. So, ayan guys. Bumaba na yung babaeng ano, nadaanan ko. Paano yan? Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.